Naganap ang unang paghaharap nina Joshua Pacio at Jarred Brooks sa Mall of Asia Arena sa Pasay City noong Disyembre 3, 2022. Umabot ang kanilang bakbakan hanggang sa huling round, hanggang sa ideklarang panalo si Jarred Brooks via unanimous decision. Dito nahablot ng Amerikano ang gintong sinturon mula kay Joshua Pacio. Makalipas ang mahigit isang taon na pag-iensayo ng dalawa, ay muli silang nagtapatan sa pangalawang pagkakataon. Muli silang nagsukatan ng lakas sa loob ng Lusail Sports Arena sa Qatar noong March 1, 2024 sa 1-166. Sa hindi inaasahang pangyayari, natalo si Jarred Brooks via disqualification dahil sa illegal slam sa unang round.
Got that leg triangled. Very skilled in the art of Brazilian Jiu-Jitsu is this All-American wrestler right here. Look at him getting control of the back. Good defense from the Passion, who gets cracked on his head.
Sa pangyayaring ito ay muling nabawi ni Joshua Pacio ang gintong sinturon. Makalipas ang ilang buwan ay nagdesisyon ang pamunuan ng One Championship sa pamumuno ng Chief Executive Officer nito na si Chatri Sityodtong na bigyan sila ng trilogy match na ginanap uli sa Qatar Lusail Sports Arena sa February 20, 2025 ng 1-171. Sa unang round pa lang ay ginamit agad ni Jarred Brooks ang kanyang skill sa ground. Dinala niya ang laban sa ibabaw ng lona at ilang beses ito na nag-attempt ng guillotine choke, pero malakas ang depensa ng Pinoy hanggang matapos ang unang round. Sa ikalawang round ay muling dinala ng Amerikano ang laban sa ibabaw ng lona, pero nanaig pa rin ang malakas na depensa ng tubong Cordillera na mandirigma. Di mabilang na malalakas na suntok ang kanyang pinakawalan sa bodega at mukha ng Amerikano.
Giving him no space.
Pacio looking to finish off Jarred Brooks. Can he do it here in the second round? Pacio unloading on Brooks. Can he finish off and unify the strawweight MMA division? Big shots being delivered. Brooks could be in trouble. Pacio unloading. Big shots indeed.
Sa pagkakataong ito ay nagdesisyon ang referee na si Mohammad Sulaiman na itigil na ang laban. Sa ikatlo nilang paghaharap ay idineklara si Pacio na panalo via technical knockout at binansagan siya na undisputed champion ng strawweight division. Sa iyong palagay, maghaharap pa kaya sila sa ikaapat na pagkakataon? Pakisulat sa ibaba ang inyong kuro-kuro. Maraming salamat sa inyong panunood at huwag kalimutang mag-like at subscribe. Hanggang sa muli, kaibigan.